Baby.
Carla, ba't ang sarap ng puto dito? Sa iba hindi eh.
<laughs>
Kilala mo ko? Ay, hindi.
Hindi po.
Papakilala ko, Kuya Jomar. Nice meeting you.
Carla po.
Hello, Carla.
Ano ba talaga, mabili kang puto o mapakilala?
Ah? Kasama na yun. Kayo?
Sige po.
Puto? Mm. Baby, puto?
Sige lang po. Nagmerienda na din po yan kanina eh.
Ah, nagmerienda.
Opo.
Mga bro, ano? Meron din dito kape.
Basta ako lang bro ah.
Sige lang. Kalingap Rab.
Ikaw na nagbenta ah.
Ah?
Ikaw na nagbenta.
Siyempre, sa inyo pa lang alam ko ano na agad to eh.
Baby, ate ako sa mata.
Sold out na agad to. Anong sekreto mo pag ano nito? Anong sekreto mo sa pagluto nito?
Opo.
Ano po? <laughs> Hindi siya makasagot. Alam ko anong sekreto dito. Mm, may halong pagmamahal to eh.
Opo. Tsa.
Mm. Tapos, lagyan ng ano, one hundred percent pagtitiwala. Kain kaya?
Sige po.
Hmm. Kumain ka na ba?
Opo.
Almusal? Kanina pa yun. Anong oras na ba? Kapatid mo?
Opo.
Pang ilan?
Bunso po, pang-apat.
Ah, bunso, pang-apat.
Opo.
Mm. Yung dalawa? Pang ilan ka?
Panganay po.
Panganay ka? Ah, yung pangalawa, pangatlo, asan?
Nandyan po yata, naggagala po.
Ah, nag-ano ba sila? Um, nagpumapasok sa school?
Opo.
Mm. Saan mo ito tinitinda?
Dito po, dyan po sa kapitbahay, hanggang dun po.
Ah, siya?
Minsan po sa sentro.
Mm.
Napunta po.
Nakakabot ka pang sentro?
Opo. Doon nga po ako nakita nila Kuya Rab dun sa may waiting shed.
Ah, siya. Mm, ayos ah. Nakakabot pa pala tong sentro. Eh, sa sarap nito eh. Parang hindi naabot doon. Pero, yun. Sarap. Mm. Baby ah.
Sawa na yan.
Sawa ka na?
Nagmerienda na po siya kanina.
Ah, nagmerenda ka na. Pang gabihan naman yung sunod.